Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video, samahan niyo ako maglinis itong electricfan namin. Hinugasan ko na nga muna itong mga LC, pati nga yung pinakatakip. Hinapon na nga ako sa paglilinis, paano inuna ko nga muna matulog kanina. Late na kasi ako nakatulog kagabi, kakanood ng K-drama. Ang ganda na kasi ng pinanonood ko ngayon kasi patapos na siya. Ngayong gabi nga yung release ng final episode ng Marry My Husband. Wala pa nga ako naiisip na panoorin, ano ba maganda? Comment down below nga kayo kung ano na yung mga magandang napanood nyo na. Naku po, hindi nyo na nga lang din maitatanong, napakahilig ko talaga sa K-drama simula pa nga nung dalaga pa ako. Kaya nga napakahilig kong bumili ng mga CD dati tapos maghapon ko nga yung pinanunood. Lagi pa nga ako nung napapagalitan kasi paulit-ulit daw yung pinanunood ko, hindi nila alam na maraming ang <laughs> episode yon. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at natapos na nga rin ako maglinis ng electricfan. Tutuluin ko nga muna yung mga hinugasan ko bago ko nga yung punasan para hindi naman basang-basa. Binuksan ko na nga tong tricolor namin na ceiling light dito sa may sala. Ang ganda nga niyang ilaw namin kasi may kasama na siyang remote, tapos tatlo na nga rin yung color niya, may warm light, white light at saka neutral light. Nahihinaan nga din yung liwanag noon pagka ayaw nyo nga na masyadong maliwanag. Nagbubukas kasi talaga ako ng ilaw pagka nagbibideo nga ako dito para nga mas maliwanag. Honestly kasi hindi talaga maliwanag dito sa loob ng bahay dahil wala namang ibang pinapasukan ng liwanag bukod nga dito sa may pinto. Pinagpagan ko na nga tong upuan tapos inayos ko na nga rin yung balot. Simula talaga nung nagkaroon ako ng vacuum, hindi na nga ako halos nagwawalis at mas prefer ko na nga itong pagva-vacuum. Ang dali lang din kasi nitong gamitin tapos ang haba pa ng wire. At ayan, kitang-kita nyo naman at kayo na nga lang humusga kung gaano nga kahaba yan. Pinag-alis ko na nga lahat ng kalat dyan sa may ibabaw ng TV rack tapos pinunasan ko na nga din. Parang wala talagang araw na hindi makalat tong bahay. Pero ayos lang yan kasi mabilis lang din naman tayo natatapos dahil kabisado na nga natin kung ano yung mga gagawin natin dito sa bahay. Sinuot ko na nga rin tong headband para nga hindi na nakahambalang itong buhok ko dito sa mukha ko. Inuna ko na nga punasan tong lamesa, kaso nga lang bigla ako nakita itong aking tablecloth na parang medyo marumi na nga yung kanyang sidsid. Kaya naman, after ko nga punasan yung pinaka-plastic cover, ay inalis ko na nga rin dito yung tablecloth para nga malabhan. Plastic rattan nga pala yung lamesa namin at hindi na nga terno sa upuan. Paano yung kapartner nga niya na upuan, ang bilis nga lang nasira sa amin. Siguro mga isang taon lang yung inabot. Kaya itong ginagamit namin ngayon na upuan ay Uratex na po yan. At in fairness, 2 years na nga rin namin ginagamit yung Uratex na upuan pero okay na okay pa din. Alam nyo ba kung ako nga yung nasunod na color niyan dati, dapat nga white yan. Kaso nga lang sabi ng daddy madumihin nga daw kaya naman naging black. Sayang talaga kung alam ko nga lang magiging motif ko eh team puti at team kahoy, baka ako nga yung nasunod noon. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, nag-vacuum na nga rin ako dyan banda tapos sinunod ko na nga dito sa may ibabaw ng Durabox. Vinacuum ko na nga lang dyan sa may ibabaw at medyo maalikabok na nga rin. Inayos ko nga lang din yung pagkakaayos ng mga box kasi nga ang gulo tignan. Dyan ko kasi tinambak yung mga naging free sample ko nga na hindi ko pa nagagamit. Naku po, kailan nga lang ako naglaba pero eto, sangkatutak na naman nga yung laman ng laundry basket ko. Sa sobrang apaw nga, hindi na maisara yung takip. Pinulot ko na nga rin dyan yung mga nakakalat na papel, tapos binacuum ko na nga rin yung mga gilid-gilid. Malinis pa naman tong basahan ko, kaya ayan, binacuum ko na rin para nga maalis lang yung mga konting alikabok. Balikan na nga natin itong electricfan kanina na natenga sa paglilinis. Bago ko nga ibalik dito yung LC, pati nga yung takip, pinilinisan ko na nga muna ito. Binuksan ko na nga rin to para nga maalis na rin yung mga alikabok. Hindi lang masyadong halata dito sa video, pero naku po, napakaalikabok na nga niyan sa loob. Dati nga yung ginagamit ko pantanggal ng alikabok dyan, brush lang. Pero dahil may vacuum na tayo ngayon, syempre, yun na nga yung gagamitin natin. At yung sobrang kapit nga na alikabok, pinunasan ko na nga dyan, saka ko nga binalik ulit itong pinakatakip. Matagal ko na talagang gustong i-makeover tong electricfan namin, kaso nga lang nagdadalawang isip pa rin talaga ako hanggang ngayon. Kung mapapansin nyo tong isang electricfan namin, meron na nga siya nakadikit na wallpaper, kaso nga lang hindi ko itinuloy. Pangit nga kasi nung kinabitan ko yan, nung ibababa ko na siya, hindi na maibaba kasi nga meron na nakakapit na wallpaper. Kaya para sa akin, parang mas maganda pa rin talaga ako magdi-DIY kayo, spray paint kayong gamitin nyo, kamukha ng kay Mami K. Pero ayun, hanggang ngayon nga, eh manifesting pa lang din muna tayo at marami pa akong kailangang unahin. So nga, ay may makeover din natin to, pero hindi pa muna ngayon. Pagka ganito ang hinuhugasan ko yung LC, pati nga yung takip niya, binubuksan ko nga to after nga makabit para talagang tuyong-tuyo. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!